Gusto ninyong sirain ang Manalastas family, ang mga Manalastas brothers, hindi nyo man yan basta-basta ma masisira sila. Hi guys, another marites na naman ang gagawin natin ngayon dito. Dahil may bagong baklang lumitaw dito sa Facebook at nagngangakngak, dinamay pa ang mga taong walang muwang sa mundo. Iba kasi yung mga wakwak, no? Hindi makatanggap talaga ng mga kamalian nila. At gusto talaga ng mga wakwak ay siraan ka ng siraan. Yung mga, mga sinasabi, tinitake na yan nila as mga bad talaga. Hindi yan ang mga wakwak nakakatanggap ng mga good side. Puro mga bad yan ang mga tinatanggap nila dahil mga bad yan sila. So, mga wakwak, kapag lumilipad kayo, siguraduhin nyo na kapag lumipad kayo, ay mataas talaga ang lipad nyo. So, itong sabi ng isang baklang lumitaw na naman dito, oh, at hindi ko talaga maintindihan kung bakit lahat ng nagtatanggol ng Lorde nyo ay mga bakla. Halos lahat, no? At di ko na lang alam, baka naging bakla na rin yung Lorde nyo dyan, no? Pastilan, kawawang Lorde. Lordebel. O, di ba? Ito kasi yung sabi din rin ng wakwak, oh, isang wakwak. Tandaan mo po rin, may anak kang espesyal. Alagaan mo na lang, huwag ka nang makisali sa mga kaartihan nyo. O, di ba? Si techporen kasi, ano kasi yung, to the point kasi yung sinasabi niya eh. Ngayon, kung isa ka sa natatamaan, magagalit ka talaga. At kasi natamaan ka eh. Isa kang wakwak na naigo sa pana ni, ano, ni techporen. Tapos ngayon, pag natamaan ka, idadamay mo yung anak ni techporen na wala namang muwang sa issue na to. Wala namang alam. O, di ba? Tapos ngayon, sabihin mo, huwag ka nang makisali sa kaartihan. Hindi po yan kaartihan. Katotohanan po yan ang nararamdaman ng Manalastas family. Hindi yan kaartihan. Hindi yan kagaya sa inyo na mga sinungaling, na mga nag-aarte-artihan lang dyan, na kahit mali, pinipilit na itama yung mga mukha nyo dyan, yung, yung ano yan, yung mastermind nyo dyan, no? Sa mga kasinungalingan nyo, hindi kayo magwawagi dito. Ikaw din, Pastor John, baka magalit ang tadhana. Kunin uli ang isang anak mo. Ha ha ha. O, di ba? Isang demonyo. Di ba? Nagwi-wish na kunin ang isang anak. Isa ka talagang demonyo. Sana ikaw ang unang kunin. No? Ikaw ang unang kunin.
Alam mo, ang laki ng inggit nyo sa mundo. Alam ko, inggit yan eh. Dahil nakikita ninyo na masaya ang uh, Manalastas Brothers, no? Sama-sama silang lahat. Ang Manalastas family, sama-sama silang lahat. Masaya sila. Kaya, naiinggit ka at nagwi-wish ka ng napakasama na sana kunin naman, kunin yung isang anak mo. Hmm? Tiktan ko yung ilong mo eh. Isang bakla kang lumabas dito sa halimaw ka. No? At yun pa, ikaw din, T R, si Tatay techram to. Alagaan mo na rin asawa mo dahil nasasakang na sa kapayatan. Huwag puro gwapo inaatupag mo tulad ng adik na unang tinulungan mo. Binigyan mo ng magandang bahay at pera. Sunod si Alex Suba na halos nakalimutan mo na may pamilya ka. O di ba? Kayo kasi, mga sarili nyo lang yung inaatupag nyo. Ang inaatupag nyo, yung paninira ng ibang tao, paninira ng relasyon ng ibang tao, no? Gusto ninyong sirain ang Manalastas family, ang mga Manalastas brothers, hindi nyo man yan basta-basta ma- masisira sila. Dahil matibay ang pundasyon nila mula sa magulang nila, maganda yung pagpapalaki sa kanila. Kaya matibay yung pundasyon ng pamilya nila dahil yung Panginoon ay nasa sentro nila. Kayo, anong nasa sentro nyo? Sentro ng baryo nyo. Puro paninira. Pati yung pagtulong, minamasama nyo, no? O, di ba? Mga devil talaga kayo. Itong masasabi ko sa inyo, mga devil talagang mga wakwak. Hindi pa tumigil, nasa inyo na nga yung tao. Ayaw nyo pang ngak-ngak pa rin kayo ng ngak-ngak dyan. Mamaya, mamaga yung lalamunan nyo kakamangak-ngak dyan at mapudpud yung mga daliri nyo, mga kuko nyo dyan, kakadot-dot ng cellphone, kung ano-anong pinupost nyo dyan. Baka mamaya yung wakwak bigla na lang yung lilipad at ano doon, dadapo dyan sa Manalastas family. Hindi niyo sila basta-basta ma-, ma-, mapabagsak ang Manalastas family. Hindi niyo sila kayang pagbuwag-buwagin. Dahil ang pagkantindi ko, yan yung mga gusto niyo eh. Ang inggit kasi, ipikit. Ipikit ng mahigpit ang inggit. At idilat mo yung mata para mal, pagdilat ng mata mo, maliwanagan ka na ginawa mo ay mali. Nakikita nyo, ang saya-saya ng Manalastas family, mga, ma-, ang sweet na mga Techram brothers. Inggit na inggit na naman kayo. O, di ba? Iyak na naman kayo. Di ba? Issue.
O, sana, mag-pray na lang kayo na mawala yung mga inggit sa puso nyo at mapalitan ng saya at pagmamahal at pagpakatotoo sa pagkatao nyo. Yun. Maraming maraming salamat.